Nakakatawa naman talaga tong inaano ko. Nasaan na ba yung kapatid? Ayan ako, kapatid ko pala. Nakakatawa naman to. Sige, one, two, three. Umiiyak na naman yung kapatid ko. Baby, anong gusto mo, ah? Dede. Dede, wait lang. Kukuha lang ako. Come here na. Ito na yung dede mo. Okay ka na. Sige lang ha. Dyan. Gusto mo mag-play tayo sa playground? Wait lang. Kukuha lang ako ng stroller mo. Ito na yung stroller, ano mo. Oh, sakay ka na dito. Maglalaro tayo. Apa. Yan. Bukas magsiswimming tayo dyan, oh. Yay! Magsa-slide tayo bukas. Uy. Dala mo pa yan toys mo? Apo. Ah, sige. O, mag-ano ka na dyan. Baba ka na. Dito lang ako, ah. Iwanan ko na nga ito. Iwanan ko na dito. Ayoko na sa kanya. Nasaan na si ate? Ate? Ate?
Banana chicken. Banana chicken.
Ate?
Sige, tung. Tung, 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 tung.
Sa, sa wakas rin nakauwi na. La, la.
Punta na ako sa kwarto.
Yes.
Hala, tumatawag si Mama. Hello, Ma? Hello, anak. Nasaan yung kapatid mo? Gusto ko makausap. Bakit, Ma? Kasi meron daw kasalanan sa school. Ano, Ma? May kasalanan? Wait lang. Nasa baba kasi siya. Ma, andito siya. Ma. Ay, wala. Ay, iniwan ko pala doon. Playground. Puntahan ko nga. Tawag na nga akong pulis. Nawawala siya. Tanga-tanga ko kasi. Bakit ko siya? Hmm, bakit ko na naman siya kasi iniwan dito? Ang pinasok ko sa isip. Baka andito siya. Bakit hindi siya? Uy, kanina pa kita hinahanap. Andito ka lang pala.
Kasi natatakot ako eh.
Kasi, tara na, umuwi na tayo. Shout out! Hi guys, my name is Jer, ano, Sup Sup T Pia T Syrup. And my age is nine years old. Ikaw naman sunod. Hi everyone, my name is Charmel Aste Princess. At nag-name sa akin ng princess is si Sop Sop Pia T. Sira. My age is eight years old. And I believe and I thank you. Bye-bye guys. Bye.
Bye-bye.
Woo! Woo! Woo!